Naglalakad kami sa maliwanag na buwan.
At least marami tayo eh. Parang pag mag-isa parang sira ulo. <laughs> Parang baliw lang sa ano. Ito pa siya.
<laughs>
Tignan niya yung langit. Tignan mo yung langit.
Uy, umaano kaya yung camera? Ah, naano siya sa init. Bigla siyang namamatay. Masyadong mainit ba kasi? Ermitanyo. Ermitanyo. Akala niya nag-ano ko ng ano, pero pala nakamili. <laughs> Woo! Naglalakad sa mainit.
Parang pag-abay siya o sa bahay. Hanap kami ng ano. Tutulugan. Aga-aga naglalakad.
Mga nakapandong kasi sobrang init.
Takot sa araw eh. Hirap na yan. Dito,
<laughs> Naka, nakaharap kaya sa inyo.
para makapag-video ka ng maayos. Kapag-video pa nga eh. Akala niya eh, kumakaway ka.
<laughs>
Ako, place na para.
Oo nga, ano ko. <laughs> Ay, Diyos ko. Ang bagal, wala pang five minutes. Woo! Ayun, malayo pa yung bahay. Ayun. Hala! Naputol! Ay! Bakit putol? Sobrang.
Natanggal yung ano, yung ito niya.
Sige na nga, pabitbit na nga lang. Malapit na rin naman. Gala na yan. Sige na. Mabigat ba yan? Uniform ko lang yun eh. Diretso ko lang ba?
Dahil likot-likot mo kasi.
<laughs>
Ito pala na ano lang siya, nakadikit lang ba sa loob niya na ano.
Ah,
Tanggal yung siya pagdikit. Kaya ayaw ko ng ganyan paper bag eh.
madali lang pala, no? Tapos gumanon kasi ako eh.
Sa ano lang ito muna tapos na makabigay sa buhay sa mga amo.
Nahihilo yung manonood nito.
Ay, magrereklamo pa yung manonood niyan. Ang klase ng video yan.
<laughs> Natutuping pa yung maha namin. Nag, nag-comment si Ate Merna, pakain daw, te.
Hmm.
Happy birthday daw. Hindi ka P N M?
Ha?
P N M ka ba?
Hindi naman sila magkaibigan. Hindi naman kami friend.
Sa WhatsApp? Lo.
Is the friend. Kasi kayo sumasama kay Hello pag ano ko.
Tingnan mo ang lemon, no? Lemon yon.
Saan?
Yan.
Ano mo?
Ito.
Ang laki ng puno ng lemon.
<laughs> Lemon ba?
Eh?
Alam ko lemon eh.
Building twenty-five D. twenty-five. Ba't nandito ang twenty-five? Ay, sabagay, ibang ano na street to. Ay, anong street yung sa atin?
Ito ang ano namin, kaso.
Kasi ito Alhisas, Alhisas, Alhisas. Sa atin, sa atin. Ha? Sa atin. Ah. Nasaan na yung makatulong na doon? Sabi ni Omar. Sabi nandyan na sa baba.
This is it.
Ano nagawa din?
Five minutes. Bye-bye. Thank you for watching. Ayun, bukas na.